Tutorial Glass Block 3D. At bago ipagpatuloy, intro muna tayo. Hello mga ka-painters, mga nagdi-DIY viewers, and also sa mga bagong subscriber. Set muna tayo para sa gagawin kong content na pagpipaint ng Glass Block 3D. So, starting na ako dito, kaya nilagyan ko na siya ng base na white. So, dire-diretso na to. Nag first coating na ako dito, so second coating naman ang sinunod ko. Kaya dito pa lamang ay nakaset up na ang aking paggawa ng tutorial paint na to. And after 15 minutes drying time, meron naman tayo dito na light gray. So ito yung ginagamitan natin ng foam. Ikakalat uli natin ito, itong light gray na to. Para ito mga ka-amazing ay marble style ang gagawin natin dito. Kaya kinakalat-kalat ko din dito ang light gray. So lahat ito dadampihan natin ng light gray para kumalat ito. Ito ang unang step para sa gagawin nating marble glass block ng ginagawa natin. Sunod naman mga ka-amazing ay light brown. So ang pagka-light brown nito mga ka-amazing ay hindi kasi nung dark na dark ha. Ang pagka-light naman ay yung tama lang. So ikakalat natin ito tulad ng ginawa natin sa light gray. Ito ang pinakang ano natin, pinakang second step na ginagawa natin. Dadamihan halos natin ito. Itong loob ng ginagawa kong frame na to. So dapat ay puno halos ito ng light brown. So babasagin na lang natin ito ng babasagin hanggang sa kumalat. Syempre ang pag-sponging nito mga ka-amazing ay kalat-kalat din. At saka isa pa ay kailangan ay medyo may labnaw ng kaunti para smooth. Mai-sponging natin ng maayos-ayos at kumalat yung mga hibla-hibla niya.
At ang third step mga ka-amazing ay ang blue-gray. Ito yung pinakang magdadala ng lahat. Medyo dark ng konti ito pagka blue-gray nito. So katulad ng dati mga ka-amazing, ikakalat natin ito. Merong makapal, merong manipis. Dahil syempre, halos lahat dapat ay malagyan nyo ng blue-gray ang lahat ng part para ito ay magkaroon ng buhay ang lahat ng paligid ng ating nilalagyan ng frame para magkaroon tayo ng glass block. Ito kasi ang magdadala ng kulay ng lahat mga ka-amazing. Makikita nyo dito kung paano ito mabuhay pag nabuo na. At pagkatapos maikalat ang blue-gray, ang kasunod naman nito mga ka-amazing is pure white. So yung pure white ay babasagin lahat ng makakapal na hibla. So babasag-basagin natin ng konti at ikakalat ng bahagya ang puti. Panipis mga ka-amazing. Mga ka-amazing, ito yung malabnaw ha, itong white na to. So ang lalabas dito ay halos lahat ay malalagyan ng puti yung part na makakapal. So ang lalabas ay parang may shade. Nilagyan ng shade ang mga dark at saka mga light na brown. So ang lalabas ito parang may kinang mga ka-amazing. Yun ang pinakang nakadetalye dito para mabuo natin yung pinakang glass block. Magkakameron ng shadow. Yun po ang pamamaraan niyan para tayo yan. Tulad po yan. Pinapahirap ko na po ng puti. Manipis lang po yan mga ka-amazing. Para maintindihan nyo po o maunawaan nyo kung paano paggawa nito. And after drying time mga ka-amazing, nagguhit naman tayo ng triangle na bilog ang kanto. So pinatay natin ang pinakang kanto ng triangle. Binilog natin sa mga bawat kanto nito. Kaya ito ang gagawin natin na glass block. Mga ka-amazing, ang ginawa ko po dito kulay is dark gray. Dinark ko lang po siya para ho, ito ang pinakang lumutang na kulay para makapag-disenyo tayo ng glass block.
Ang paglagay ng ganitong glass block mga ka-amazing ay nasa sa inyo na rin kung saan part nyo pwedeng ilagay. Ito mga ka-amazing ay sa aking isip lamang ay ganito ang ginawa ko. May maliit, may malaki. So kung kayo naman ay makaka-encounter na ganito, gagawa ng ganito, ay pwede kayong gumawa ng depende sa dami ng ilalagay nyong glass block. So itong ginawa ko naman ito dahil maliit naman itong aking pinakang wall na tutorial. So dito naman ay mapapagmasdan nyo rin na may kagandahan na ang ating nailalagay. Kaya mga ka-amazing, subaybayan nyo lang ito hanggang dulo ha, para hindi ko kayo maligaw at makakuha kayo ng isa pang ideya para sa inyong mga kliyente. Na kung sakaling may papagawa, hindi na kayo mahihirapan. Magkakaroon pa kayo ng idea na ito pala ay pwedeng gawing wallpaper. Kaya mga ka-amazing, itong ating design na ito ay indoor and outdoor. Pwede ito kahit saan mga ka-amazing. At ang loob nito mga ka-amazing ay nilalagyan ko na ng shadow. So ang paglagay nito ng shadow mga ka-amazing ay hindi halos lahat ay nilalagyan. Ito lang ang paraan para lumutang ang ating pinakang shape na triangle. Mabuhay. Loob lang yan mga ka-amazing. Mamaya ay yung pinakang labas naman yan ang lalagyan natin ng shadow. So after niyang lagyan natin ng shadow na dark gray, kasunod naman nun ay white, pure white mga ka-amazing, para magmukhang glass ang ating ginagawang blocks.
Mga ka-amazing, ganito lang po ang paggawa ng 3D. Magkakaroon kayo ng shadow. Huwag niyo hong kakalimutan maglagay ng shadow para maging 3D ang inyong mga ginagawa. Maging kung ano man ang itsura ng inyong disenyo. Basta ho may shadow, hindi ho mawawala ng pagkalutang ang ating ginagawang yan. So, ibig sabihin mga ka-amazing, shadow ang magdadala para lumutang ang ating ginagawa maging 3D. Yan po ang pamamaraan niyan. Mga ka-amazing, unti-unti nang umaangat o lumulutang yung ating ginagawang glass block. So, mapapansin din natin dito na halos parang bubog na ang dating niya. Kaya mga ka-amazing, huwag nyo itong i-skip mga ka-amazing, subaybayan nyo ito hanggang dulo para makuha nyo yung pinakamagandang ideya na binibigay ko sa inyo. And syempre, kung bago ka man dito sa aking channel o ngayon ka lang napadpad, huwag mo sana kalimutang i-hit ang notification bell at subscribe syempre or follow. Kaya mga ka-amazing, kung kayo man ay may request o may katanungan, eh, narito naman po ako, nakahanda po ako sumagot sa lahat ng mga katanungan nyo. Kaya comment lang po kayo.
At yun, mission accomplished mga ka-amazing. Kung mapapagmasdan nyo ang aking content na to, so para siyang glass block mga ka-amazing na triangulo. So mga ka-amazing, maraming salamat sa pagsubaybay at panonood nyo. God bless!